Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Naaalala niyo pa ba ang Pepsi three four nine scandal? Marahil ang iba dito ay hindi pa pinapanganak noong nineteen ninety-two nang magpalaro ang Pepsi Philippines na kilala sa tinatawag na Pepsi Number Fever na may tumataginting na premyo na isang milyon, ngunit paano ito nauwi sa trahedya at kumitil ng limang buhay? Noong February nineteen ninety-two, inianunsyo ng Pepsi Philippines ang isang promo na tinatawag na Number Fever kung saan maglalagay sila ng mga numero mula one hanggang nine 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 sa loob ng mga takip o tansan ng mga bote ng Pepsi, seven Up, Mountain Dew at Mirinda. Agad itong pinagkaguluhan ng mga tao. Naging sikat ito katulad ng loto. Ang kumpanya ay mag-aanunsyo ng isang numero at kung ang numero sa ilalim ng takip ay tumutugma sa naitalang numero, ang may hawak ng takip ang mananalo. May mga numero na pwedeng mapalitan ng mga premyo na mula isang daang piso hanggang sa tumataginting na isang milyong piso para sa grand prize na napakalaking halaga na noong panahong iyon. Naglaan ang Pepsi ng kabuuang halaga ng isang daang milyong piso para sa mga premyo. Ang marketing specialist na si Pedro Vergara ay ibinase ang Pepsi Number Fever sa kaparehong promo na naging matagumpay sa Latin America at hindi nga sila nabigo dahil tumaas ang monthly sales ng Pepsi mula five hundred million pesos. Tumaas ito ng eight hundred million pesos at ang market share nito na nineteen point four percent ay umakyat sa twenty-four point nine percent. Ang mga nanalong numero ay inaanunsyo sa Channel two araw-araw. Pagsapit ng buwan ng Mayo ng kaparehong taon, umabot na ng fifty-one thousand pesos ang napamigay Kabilang ang labing pitong grand prizes, at dahil sa mataas na pagtangkilik ng mga Pinoy sa promo, lalong pinalawig pa ang kampanya ng lampas sa orihinal na petsa na matatapos sana ng May eight. At ito'y dinagdagan pa ng limang linggo. Ang mga mananaya ay mas lalong naging masaya at ginanahan sa pagbili ng mga Pepsi products. Ganun din ang Pepsi dahil sa patuloy na pagtaas ng kanilang sales. Ngunit pagsapit ng May twenty-five, nineteen ninety-two, nagbago ang lahat. Inianunsyo ng T V Patrol na ang grand prize na numero para sa araw na iyon ay three four nine. Ang mga takip ng bote ay mahigpit na kontrolado ng Pepsi. Dalawang bote na may takip na may nakaimprentang numero ng araw na iyon, pati na rin ang isang security code para sa kumpirmasyon ay nagawa at naipamahagi na. Ngunit hindi namalayan ng Pepsi na bago pa man nila palawigin ang promo ng limang linggo ay mayroon ng walong daang libong takip ng bote na may numero na three four nine ang naipamahagi na. At ang itinuturong dahilan ng pagkakamaling ito ay ang kanilang computer na nagloko. Dahil doon, hindi lang isa ang nanalo ng isang milyon, hindi lang dalawa o sampu, kundi four hundred ninety thousand one hundred sixteen na katao ang nanalo. Tama ang narinig mo, halos kalahating milyong katao ang nanalo. Kung isusuma total natin ang kailangang bayaran ng Pepsi ay aabot ng four hundred ninety billion one hundred sixteen million pesos. Sobrang layo sa budget ng kumpanya na isang daang milyong piso lamang. Libo-libong Pilipino ang tuwang-tuwa at dali-dali ang nagtungo sa opisina ng Pepsi upang kunin ang kanilang isang milyong piso. Ngunit iginiit ng Pepsi na ang kanilang mga dalang tansan ay walang confirmation security code. Nagkaroon lang ng error ang kanilang computer habang iniimprinta ang mga number sa likod ng tansan, kaya hindi nila maaaring ibigay ang grand prize. Kinabukasan, isang dyaryo ang naglabas ng balita na ang totoong nanalong numero ay one three four, dahilan upang lalong malito ang mga tao kung saan karamihan sa mga ito ay hindi na natuwa. Dahil sa namumuong tensyon, ang mga executive ng Pepsi ay nagkaroon ng emergency meeting ng alas tres ng madaling araw. Noong May twenty-seven ng kaparehong taon ay napagkasunduan ng kumpanya na bayaran na lang ang mga nanalo ng tig five hundred pesos. Bilang pakonsuelo, four hundred eighty-six thousand one hundred seventy na katao ang tinanggap ang alok ng Pepsi. Dahil doon, nakapaglabas ang kumpanya ng humigit kumulang two hundred forty-five million pesos. Malayo pa rin sa budget nila na isang daang milyong piso. Samantala, ang halos apat na libong katao na hindi tumanggap ng limang daang piso ay nagalit at bumuo ng grupo na tinatawag na three four nine Alliance na ang layunin ay himukin ang mga tao na i-boycott ang mga produkto ng Pepsi at nagdaos ng mga rally sa labas ng opisina ng P C P P I at ng ilang opisina ng gobyerno. Karamihan sa mga protesta ay mapayapa noong una, ngunit dumating ang araw na naging marahas na ang ilang grupo ng mga nagpoprotesta. At ang madalas nilang pagbuntungan ng galit ay ang mga truck ng Pepsi. Aabot ng halos tatlumput pitong truck ang itinaob, sinunog at binasag ang mga salamin. Bukod sa mga truck, hindi rin pinalampas ang mga opisina ng Pepsi gamit ang mga Molotov at improvised na mga pampasabog. Direkta itong ibinabato sa mga bintana. Ngunit noong February thirteen, nineteen ninety-three, isang improvised grenade na dapat sana ay para sa isang truck ang inihagis. Ngunit nagtuloy-tuloy ito sa paggulong hanggang sa sumabog. At sa kasamaang palad, isang guro at limang taong gulang na bata ang nasabugan at agad na namatay at nag-iwan ng anim na sugatan. Tatlong buwan ang lumipas, tatlong empleyado ng Pepsi sa Davao ang namatay dahil rin sa granada na inihagis sa isang bodega. Ang mga ehekutibo ng P C P P I ay kabilat kabila ang mga natatanggap na banta sa kanilang buhay. Isa sa tatlong lalaki na nagsimula ng mga kaguluhan ang naaresto at inakusahan ng N B I na nag-organisa ng mga pagbobomba at ayon sa kanya ay binayaran sila ng Pepsi upang isagawa ang panggugulo upang ipitin o baliktarin ang mga nagpoprotesta at ituring na terorista. Ayon naman sa senador noon na si Gloria Macapagal Arroyo, ang mga pag-atake ay kagagawan ng mga kalaban ng Pepsi upang samantalahin ang kahinaan ng Pepsi noong panahong iyon. Ang Senate Committee on Trade and Commerce ay inakusahan din ang Pepsi ng gross negligence at binanggit na ito ay sangkot din sa katulad na aberya sa Chile isang buwan bago ang pangyayari ng Number Fever three four nine.
Tinatayang dalawampu't dalawang libong katao ang nagsampa ng kaso laban sa Pepsi. May humigit kumulang na six hundred eighty-nine na civil suits at five thousand two hundred criminal complaints dahil sa pandaraya ang isinampa. Noong Enero nineteen ninety-three, nagbayad ang Pepsi ng multa na nagkakahalaga ng one hundred fifty thousand pesos sa Department of Trade and Industry dahil sa paglabag sa aprobadong kondisyon ng promosyon. Noong June twenty-four, nineteen ninety-six, ipinag-utos ng korte na bayaran ng Pepsi ng tig sampung libong piso ang mga nagsampa ng kaso bilang moral damages. Ngunit may tatlong hindi na kontento at umapila noong July three, two thousand one at binigyan sila ng appellate court ng thirty thousand pesos bawat isa, pati na rin ang bayad sa kanilang mga abogado. Umapila ang Pepsi laban sa desisyon na ito. Ang kaso ay umabot sa Korte Suprema noong two thousand six kung saan nagpasya na ang Pepsi ay hindi dapat managot sa mga halagang nakaimprinta sa mga korona na kanilang hawak. Hindi rin dapat managot ang Pepsi sa anumang pinsala na dulot nito. At ang mga isyu kaugnay ng three four nine number fever ay tapos na. Ikaw, ano ang opinyon mo sa kontrobersyal na number fever ng Pepsi? Isa ka ba o may kilala ka bang nakakuha ng number three four nine? Maaari mong ibahagi sa comment section ang iyong opinyon o karanasan. Maraming salamat.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.